Good morning mga kalogi. So yon, nandito tayo sa farm para ayusin yung ating mga itlog na isasalang. So bakit daw ako nagbebenta ng itlog? Ako daw ba ay walang-wala na? <laughs> So yon, ang reason kaya nagbebenta ng itlog para makapag-share sa hindi makabili ng malaki ng manok or malaki ng sisiw. Ang sisiw kasi ang benta ko isang libo isa. So yung itlog binebenta lang ng five hundred ang isa. So pag three months, ang benta ko four five na po ang isa sa fifty fifty. Iba po yung benta ko ng three months old na breeder or pure, pure bloodline. So yun, yun po yung dahilan. At saka ah, itlog ay hindi po laging available. So nag-share lang po tayo dahil pag sobrang dami. Kasi po dati ang farm ko ay four hectares. Ngayon ay medyo maliit-liit na po. So kaya nag-share tayo ng itlog. Isa pa, para makabahagi din yung ating mga munting mga kaibigan or mga gusto ng bloodline ko. Yung presyo ko sa may gusto lamang, hindi po yun pilitan. So bukod po dyan, so bilangin po natin. Isa, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve trays. So ngayon kukolekta pa siguro ng dalawang tray. So twelve na po yan. So eto pa po yung <clears throat> yung galing sa ating chiller. So twelve. So makikita nyo yan, nagpapawis yan. Dahil pinatay na po yung tray natin, yung tray, I mean, yung ref natin na yan na nagmamoist, oh. So twelve, one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So yung sampu, six hundred. So seven hundred nga, tama. Mali yung bilang ni Oliver kanina. So halos seven hundred na nga po ito. So ayan. So sa gusto pong bumili, siguro bukas pa isasalang nito, hanggang ngayon, pwede pa kayong tumawag sa akin. So zero nine three six nine ten seven six four four. So yan po yung ating itlog. Lowest at least isang dosena. So yun. Ang location, Calamba, Laguna. GCash ko, personal number, yun ding zero nine three six nine ten seven six four four. Paalala po, may nagtatanong sa akin kung agent sabong daw ako dahil may nag-P P M daw sa kanila. Hindi po ako agent at hindi po ako yon. At hindi po ako nag-o-offer ng sabong online. Okay?
Pangalawa, hindi ho ako natanggap ng, ng bank payment. So, mag ano na lang po kayo para safe kayo. Cebuana, Palawan, Western Union, at M L Kwarta Padala. So, yun. Uh, sumunod po kayo sa akin. So, yung GCash ko, yun lang po. Wala nang iba. Wala din akong secretary. Dahil madami pong naloloko yung scammer na gumagaya sa Facebook ko. Ang Facebook ko po ay Randy Hebron, eighteen K followers. So, yun. <clears throat> At may nagtatanong ulit, ulit, ano daw po yung mga umiscore, ano daw po naging score, yung tatlong entry, um, yung gamit ni Boss Alan na U C C A J A ay isa pong talo at isang tabla, tatlong panalo. Yung Boston Black naman na gamit ni Peter ay isang talo po, apat na panalo. Yung pa-champion po yung natalo. So yung akin naman pong gamit, yung dalawa lang po yung panalo, tatlo po yung talo. So yun po, all in all, lamang po sa panalo ang True Blood Bloodline na ginamit natin sa B O T. So yun po. At uh, pag may pagkakataon, i-upload ko po sa Bilibili. Yung iba kasing mga followers at talagang gusto nilang mapanood yung mga naging sistema ng naganap na event. So yon. So kung kukuha po kayo ng itlog, <clears throat> tumawag na po kayo ngayon. At pag nawala na po yung moist nung itlog, isasalang na po yan namin bukas ng umaga. So yon. So konting review sa mga breeder na ginagamit. Tulad nito, Abunayon, breeder po yan. Review-review lang para sa mga bibili ng sisiw at magpapareserve. Pero may mga nagpa-reserve na po para sa December. At yung isasalang ko pong yon, may hati ulit ako. Hati ulit kami ni boss. Nung aking, uh, bali, ano ko na siya, halos partner na kami nun. At dahil maganda naman yung samahan namin ni shout out Boss Alan. Ayun. So, ito, yung forty-seven. forty-seven over Bulek. O, yan, yung forty-seven. So, nagtatanong ano ba daw yung forty-seven pinag-uusapan. So, yan. Hindi naman sila masyadong maganda. Simple lang sila. Pero, original Boston Roundhead yan. So, yung mga kapartner niya ay Bulek. So, yan.
Ay, tawag dito. Rolly! Rolly! Nasaan na yung bulik? Ay, napapunta nga pala kay ano, no? Yung isang bulik na babae, kaya naging apat lang. Na, sa Abra. Kay Boss Ras. Kaya naging apat na lang. Ayaw niya kasi nung green leg. Kaya nabigyan ko siya, naikuha ko siya dito ng isang yellow leg na bulik ko. So, yan talaga yung bulik ko. Yan talaga yung nalabas. So, para lang makita nyo ng mas maganda yung pulit. Ayan. Ayan. Bulik po yan. Bulik po. Ito naman Boston forty-seven. Pakita ko naman sa inyo yung kapatid nung bulik na babae na yon. Ito, isa to sa isa kapatid. Yung kapatid nito, yung binigay ko kay Rush, kapatid nito. Hmm, thank you, Sir Rush, na taga Abra. Yun, yun, yun yung Facebook niya. Yun yung Facebook niya. Ayan. Yan yung kapatid ng pulit mo. Ayan. Doon sa late at wala pang itlog, wala pang pan December born, tawag lang kayo sa akin. Day old, bibigyan ko kayo. Yung next salang, bigay ko sa inyo. So, para sa local. Kaya lang, isang libo talaga po isa ng sisiw ko. So, yun. Ito po ay breeder din. Kapatid po ng breeder na babae. Ayan. So, yun. Ito ang isa nating breeder na straight comb na Boston na favorite ko. So, ito ay uh, yung leeg niya nagpapalit ng balahibo. Kasi galing po ito, pakita ka sa camera. Yan, galing po iyan sa breeding pen. Dahil uh, tinutuka po ng pulet yung feather niya doon sa leeg. Kaya, ayan, nagpapalit na po ulit siya ng balahibo. So ito po ay uh, maayos yung kondisyon niya. Regarding doon sa leeg na nakikita nyo, eh ano lang siya, molting. Yun. So, pakita natin yung G-Boy na ginagamit natin. So, this is G-Boy number one. Ito naman po ay kapatid nung napapunta sa Vigan na i-deliver bukas ni uh, Sir Naldo. Yan po, yung kapatid niya. Yung nakuha ng taga-Vigan, yung nakapost din sa TikTok at sa Facebook na G-Boy. Wala na po, na, nakuha na po ng isang buyer natin. So, ayan po yung isa.
G-boy po ito. So another G-boy. Ah, tatlo pala nga pala itong nakasalang. Ah, ito. Ito stag. Stag ito. Pungos. Pungos siya. So bakit pungos? Ah, muntik nang maging candidate sa mga ibang event, kaya pungos siya. Oh, yan. Pero sa akin, tulad ng sinabi ko po dati, wala naman pong problema sa akin whether pungos or hindi pungos. Basta kabisado ko yung bloodline, kilala ko halimbawa yung pinagkunan, eh wala tayong problema whether pungos or hindi pungos. So ito yung isa sa producer ng mga pure G-boy natin, tsaka yung G-boy number one. So ito po. <clears throat> Ito po yung producer ng isang G-boy natin na binibreed natin sa G-boy sa G-boy at G-boy sa five K line. So maganda po yung naging resulta even dun sa mga suki natin at pati kay Boss Alan, magaganda po yung resulta. At itutuloy-tuloy lang natin. So ganun lang po yung pagbibreed. Pag hindi okay, lipat sa babae hanggang sa mga kabisado nyo. Kung okay na, mag-stay kayo doon. Kung magdadagdag ng bloodline sa farm nyo, unti-unti lang. Hindi ho lahat magpapalit. Talagang inaaral ho taon-taon ang mga anak nila hanggang sa dumami ang mga uh, lumalabas taon-taon na resulta sa mga anak nila. So, yan. Yan yung G-boy natin, breeder ng pure sa pure. Ayan po. Yun. O, eto, Boston. O. Pinungusan ko na rin. Eh, dati pa, pero ayan, oh, wala siyang palong. At ang galing nitong sumampa, eh, hindi natin makita eh. Nasa dil, nasa lilim siya. Hmm? Ayaw magpakita. <laughs> Dito tayo. Ah. Ay, ayaw talaga. <laughs> O yan, nagpakita din. O, Boston po yan. No, original. Boston po yan.
Yung Boston, simple lang, simple lang talaga sila. Hindi mo sila mai-compare kay sweater. Talagang basta sa kapugian ay sweater. Pero ito po ay Boston na breeder din po natin. So para lang kayo magka-idea sa mga uh, <clears throat> ibinibreed dito. Kasi may mga nakukuhang itlog gusto. May mga kumukuhang itlog gusto makita yung mga binibreed natin dito. So, eto, pakita natin yung kaya. Ito yung straight comb naman. O, dito muna tayo sa Boston Black. O. O, ayan, Boston Black po yan. O, madaming anak yan do. Madaming itlog yan. So, ayan. Madilim ata. Doon ka nga sa liwanag, Rudy. Yun. O, yan. Yan po Boston Black. Ayan. Straight comb na Boston. Isang lugon. Na hangin. Salamat naman at walang dumating na bagyo. So yan po, straight comb. Producer po yan ng Boston na straight comb. Isang lugon pa lang po yan. Tingnan yung mata. Lahat po ng pinapakita ko sa inyo ay breeder. Bukod pa po yung nasa pen, kaya po ang dami nating itlog sa breeding pen po natin. Yung iba, sinasabi baka kung saan daw galing ang itlog, alam mo na ang mga tao, pag hindi ka masyadong kilala regarding sa pagpapalahi ng manok. So yung imahinasyon nila, lampas-lampas pa sa inaakala nila. <laughs> Yung iba mali pa. So ayun. Hmm. Another Boston Picom. Hmm. Yun po mga nagsasabing pupunta dito, mga hindi natutuloy, ay kung maari po sana at kung hindi po kayo matutuloy, eh, i-text nyo naman po ako. Eh minsan po ako po ay naghihintay din <laughs> sa mga pupunta daw gano'n, November, no, pupunta daw gano'n, magsabi lang po kayo sa akin at ako po ay mag- mag-i-schedule para po sa inyo. So this is Boston Picom. Ito po ay isa sa producer ng Boston forty-seven kung tinatawag. Ayan.
Ayan. At straight comb naman na forty-seven. <clears throat> So wala dito yung light eh, nasa kabila. Yung very light na Boston. So ayan po, yung straight comb naman. So simula nung binreed ko yung Boston na to, noon pa hanggang ngayon, eh magaganda po yung mga nagiging resulta ng mga anak nila. <clears throat> So kaya dire-diretso lang ang pagbibreed, dire-diretsong pagbibreed ng materyales na galing sa kanila. So yun, yun po ginagawa natin. Record lang ng record. <clears throat> Pag hindi maganda, so palit ng inahin. Pero sa tagal na rin po ng nabibreed ko, eh talagang halos perfect ko na. Pero syempre, uh, ugaliing um, alagaang mabuti ang inyong mga alaga. At dapat laging healthy talaga. Doon naman sa mga may-ari ng manok, hindi pwedeng basta-basta uh, alaga lang. Hindi, dapat hands-on din kayo pa- para alam nyo. Hindi rin ho basta-basta magpalahi po ng manok. Ayan po. Oh. Oh. Ayun, pumorma din ng konti. Ayun. So ayun, nakaw. Eh, <clears throat> seventeen minutes na pala tayo. Hindi pa natin nare-review or napapakita yung mga nasa breeding pen natin. So padaanan na lang natin ng konti. O, ayan. Oh. <clears throat> O, ayan. At pawisan na po ako at mainit. No, ito naman sa abuhin. <clears throat> So yung abuhin natin ngayon, madami. Nagpalabas tayo ng madaming abuhin ngayon. Ang dami kasi nagre-request. So ayan. Makakapag-share na tayo ng madaming abuhin ngayon. <clears throat> Abuhin din to. forty-seven. Oh. Abo B, abuhin sa Boston. Oh.
So yun, bukas ko na itutuloy yung iba. Madami pa po tayo diyang breeding pen. At masyado na pong mahaba ang ating video. Baka naman maumay na yung iba. Ito po si Randy Hebron T V. At marami pong salamat. Ulitin ko po sa lahat po ng sumuporta sa mga uh, ginagawa ko, pag pag-upload, pagbablog, at yung mga naimbita ko ulit sa B O T. Thank you po sa inyo lahat. Salamat po. Bye-bye.